Mapagpalang umaga, mahal kong kapatid. Kumusta ang puso mo ngayon, kapatid? Tahimik ba ito o magulo? Payapa ba ang isipan mo o puno ng tanong, takot at pagod? Sa mundong puno ng ingay at kaguluhan, madalas tayong nawawala sa gitna ng ating mga iniisip, mga plano, mga problema. Pero ngayon, sa maikling sandali ng katahimikan, inaanyayahan kitang huminto, huminga, damhin ang presensya ng Diyos. Sapagkat totoo ito, maayos ang buhay kapag kasama ang Diyos. Hindi man agad mawala ang problema, pero ang puso kapag nakaangkla sa Kanya ay nagkakaroon ng kapayapaan. Kaya kapatid, samahan mo ako sa isang taimtim na panalangin. Isantabi mo muna ang lahat. Buksan mo ang puso mo. At hayaang ang Diyos ang mangusap sa iyo. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, sa umagang ito, kami po ay muling lumalapit sa iyo, na may pusong mapagpakumbaba, may pusong may pag-asa, at may pusong naniniwala na ang buhay ay gumagaan kapag Ikaw ang aming kasama. Maraming salamat, Panginoon, sa panibagong araw na ipinagkaloob mo. Salamat sa hininga ng buhay, sa liwanag ng araw, at sa katahimikan ng sandaling ito na kami muling makalalapit sa iyong presensya. Alam po namin na sa buhay hindi lahat ay madali. May pagsubok, may pagluha, may bigat sa dibdib. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, kapag ikaw ang aming kasama, nagiging maayos ang lahat. Kaya't ngayong umaga, hinihiling naming samahan mo po kami sa bawat hakbang. Ikaw ang aming gabay sa bawat desisyon. Ikaw ang aming lakas sa bawat pagod. Ikaw ang aming pag-asa sa bawat pag-aalala. Panginoon, kami man ay may pinagdaraanan ngayon, mga suliranin sa pamilya, sa kabuhayan, sa kalusugan, o maging sa aming kalooban, ipinaaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa. Kapag kasama ka, kahit may bagyo, may kapayapaan. Kapag kasama ka, kahit may kakulangan, may kasapatan. Kapag kasama ka, ang gulo ay nagiging ayos, ang hirap ay nagiging aral, ang tanong ay nagkakaroon ng sagot. Diyos ko, salamat dahil Ikaw ay Diyos na hindi lumilisan, Diyos na hindi nagbabago, Diyos na palaging nariyan, handa kaming akayin at tulungan. Ngayong umaga, isinusuko po namin sa iyo ang lahat aming mga plano, ang aming kinabukasan, maging ang mga bagay na hindi namin maunawaan.
Ikaw po ang manguna. Ayusin mo po ang dapat ayusin sa aming buhay. Tanggalin mo po ang mga bagay na humahadlang sa aming kapayapaan. Palitan mo po ng kagalakan ang aming mga takot. Bigyan mo po kami ng malinaw na direksyon. At ituro mo po sa amin ang landas na ayon sa iyong kalooban. Panginoon, turuan mo po kaming huwag manghawak sa aming sariling paraan, bagkus ay buong pusong magtiwala sa iyo. Dahil sa iyo, may ayos ang buhay. Sa iyo may saysay ang bawat yugto. Sa iyo may katiyakan ang bawat bukas. Pagpalain mo po ang aming pamilya. Iligtas mo po kami sa kapahamakan. Punuin mo po ang aming tahanan ng pag-ibig, pagkakaisa at iyong banal na presensya. Turuan mo kaming maging mapagpasalamat, maging masunurin sa iyong kalooban, at mamuhay ng may pananampalataya. Sapagkat sa iyong piling, ang buhay namin ay hindi lamang maayos kundi buo, payapa at ganap. Panginoon, kami ay umaasa, kami ay nagtitiwala, kami ay kumakapit. Maging sa araw na ito at sa mga darating pang araw, basta't kasama ka, ayos po ang lahat. Salamat sa iyong presensya. Salamat sa iyong pagkilos. Salamat sa iyong pag-ibig. Aming Amang nasa langit, sa umagang ito kami ay lumalapit sa iyo hindi bilang mga perpektong nilalang, kundi bilang mga anak mong nangangailangan ng iyong presensya, ng iyong gabay at ng iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw. Hindi lahat ay nagising ngayong umaga, pero kami sa biyaya mo ay muling pinagkalooban ng pagkakataong mabuhay. Isang panibagong simula, isang bagong pahina, isang panibagong pagkakataon upang ayusin ang buhay, upang kumapit sa iyo at upang magtiwala muli. Alam po namin, Panginoon, na ang buhay ay hindi laging madali. May mga panahong magulo, magulo hindi lamang sa labas, kundi lalo na sa aming kalooban. May mga araw na puno ng takot, ng pagkalito, ng pagod at pangamba. Ngunit ngayon buong puso naming sinasabi, maayos ang buhay pagkasama ka. Kapag kasama ka, Panginoon, ang magulong isip ay tumatahimik. Ang pusong wasak ay muling nabubuo. Ang damdaming sugatan ay unti-unting gumagaling. Dahil ikaw ang Diyos na nagpapayapa, Diyos na umaayos ng lahat ng bagay, kahit ang hindi namin kayang ayusin. Patawarin mo po kami, Panginoon, kung minsan kami napapalayo sa iyo. Sa kagustuhan naming ayusin ang lahat sa sarili naming paraan, Sa iyo lamang may tunay na ayos, may tunay na kaayusan, may tunay na direksyon. Ngayong umaga, isinusuko po namin ang lahat-lahat ng gulo sa aming isip, lahat ng pasaning bumibigat sa aming puso, lahat ng takot na hindi namin masabi kanino man. Ikaw ang Diyos na nakaalam ng lahat. Alam mo ang sugat na hindi nakikita, ang tanong na hindi mabigkas, ang takot na pilit naming itinatago. Kaya't Panginoon, halina sa aming mga puso. Ikaw ang mag-ayos ng aming damdamin. Ikaw ang magpatatag ng aming pananampalataya. Ikaw ang magpakalma sa aming kaluluwa. Hindi namin kailangan ng buhay na perpekto, kundi buhay na kasama ka. Hindi namin kailangan ng kasagutan sa lahat ng tanong, kundi katiyakang hawak mo ang aming kinabukasan. Panginoon, ang bawat araw ay may dalang hamon. Ngunit alam naming hindi kami naglalakad ng mag-isa. Kahit hindi namin alam ang lahat ng mangyayari, ang mahalaga, Ikaw ang kasama namin. Kung kami lilihis ng landas, Ikaw ang magtuwid. Kung kami manghina, Ikaw ang magpalakas. Kung kami mawala ng gana, Ikaw ang magpaalab ng pag-asa. At kung kami maligaw, Ikaw ang magsindi ng ilaw sa aming daraanan. Panginoon, ayusin mo po ang aming puso. Alisin mo ang inggit, galit at yabang. Palitan mo ng kapakumbabaan, pasensya at pag-ibig. Ayusin mo po ang aming tahanan. Itaguyod mo po ang pagkakaisa. Hipuin mo ang bawat miyembro ng aming pamilya. At punuin mo ng presensya mo ang aming buong sambahayan. Ayusin mo po ang aming pangarap, ang mga plano naming hindi namin alam kung paano matutupad. Kung ito'y ayon sa iyong kalooban, buksan mo ang mga pintuan. Kung hindi, turuan mo kaming tanggapin na may mas mabuti kang inihanda. Turuan mo kaming umasa hindi sa oras, kundi sa iyong layunin. Turuan mo kaming maghintay hindi sa takot, kundi sa pananampalataya. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi pa namin nakikita ang resulta. Sa bawat paghinga, sa bawat hakbang, sa bawat gawain ngayong araw, manatili ka sa aming tabi. Kasama ka sa bawat desisyon, sa bawat pakikipag-ugnayan, sa bawat sandaling kami mapapagod. Panginoon, maayos ang buhay hindi dahil maayos ang paligid, kundi dahil Ikaw ang nagpapanatili ng kaayusan sa aming kalooban. At kahit magulo ang daigdig, kapag may kapayapaan sa puso, alam naming hindi kami nag-iisa.
Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa iyong kabutihan, sa iyong pagkilos sa tahimik, at sa iyong presensya na laging sapat. Ito po ang aming panalangin na may buong pananampalataya at pusong buo ang tiwala sa iyo. Aming Diyos na buhay, salamat po, Panginoon. Dahil sa paggising pa lang namin ngayong umaga, alam na naming hindi mo kami pinabayaan. Ang bagong araw na ito ay patunay na ikaw ay tapat na kahit kami may kahinaan. Patuloy mo kaming minamahal. Panginoon, alam mo ang nilalaman ng puso namin. Alam mo ang mga bagay na hindi namin masabi, maging ang mga luha na hindi na tumulo dahil pagod na, dahil hindi na alam kung ano ang dapat ipagdasal. Kaya ngayong umaga, kami ay lumalapit sa iyo ng buo ang loob. Hindi dahil ayos na ang lahat, kundi dahil alam naming ikaw ang dahilan kung bakit magiging maayos ang lahat. Sa iyo namin inilalagak ang aming mga plano, ang aming mga alalahanin, ang mga pangarap na tila ang tagal bago matupad, at ang mga tanong na wala pang kasagutan. Ayusin mo po ang aming landas, O Diyos. Kung may mga pintuang hindi para sa amin, isara mo ito ng may kapayapaan. At kung may mga bagay kaming kailangang bitawan, bigyan mo kami ng lakas ng loob upang pakawalan ito ng may pagtitiwala sa iyong mas mataas na layunin. Panginoon, hindi po namin hinahanap ang buhay na perpekto. Ang dalangin po namin ay isang buhay na may kapayapaan, may direksyon, at may pagkalinga, isang buhay na ikaw ang kasama. Kapag kasama ka, kahit magulo ang paligid, payapa ang puso. Kapag kasama ka, kahit may luha, may lakas pa ring tumayo. Kapag kasama ka, ang buhay ay nagkakaroon ng saysay, kahit hindi ito laging madali. O Diyos, kung kami pagod, palakasin mo kami. Kung kami naguguluhan, gabayan mo kami. Kung kami nawawalan ng pag-asa, yakapin mo kami ng iyong presensya sapagkat sa yakap mo, gumagaan ang bigat ng buhay. Turuan mo po kaming magtiwala, kahit hindi namin makita ang buong larawan. Turuan mo po kaming maghintay, kahit matagal ang kasagutan. Turuan mo kaming manampalataya, kahit walang kasiguraduhan ang paligid. Itinataas po namin sa iyo ang aming pamilya. Pagpalain mo po sila. Ingatan mo sila saan man sila naroroon. Pagkaisahin mo kami sa pagmamahalan at punuin mo ang aming tahanan ng presensya mo. Itinataas din po namin ang aming mga pangarap.
Kung ito'y naaayon sa kalooban mo, buksan mo ang pinto. Kung hindi pa ito ang tamang panahon, turuan mo kaming maghintay ng may kapayapaan sa puso. At higit sa lahat, Panginoon, ayusin mo po ang aming kalooban. Ayusin mo ang aming pananaw, ang aming ugali, ang aming mga desisyon. Hubugin mo kami ayon sa iyong anyo, hindi ayon sa gusto lang namin. Sa araw na ito, manatili ka sa aming tabi. Sa bawat hakbang, ikaw ang manguna. Sa bawat salita, ikaw ang magsalita. Sa bawat pagpili, ikaw ang aming gabay. Aming Ama, kami nananampalataya na maayos ang buhay kapag kasama ka. Hindi dahil madali ang lahat, kundi dahil alam naming ikaw ang kumikilos, ikaw ang sumasama, at ikaw ang Diyos na kailanmay hindi nagkukulang. Maraming salamat po, O Diyos, sa kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Salamat sa katiyakang anumang mangyari, ikaw ang aming sandigan. Ito po ang aming buong pusong panalangin sa pangalan ni Jesus, na aming tagapagligtas at hari ng buhay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ab Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.